Hi guys! Hello mga idol! For today's videos ay gawin nyo po ito sa glutinous rice powder, guys. At ito na nga, ituturo ko sa inyo kung paano magawa ng palaman sa ating glutinous rice powder na in-steam lang natin, guys. Ayan, condensed milk lang yan at saka ibap. Haluin lang natin guys ng haluin hanggang kumulo siya. Hayaan lang natin siyang kumulo na kumulo. Basta hahaluin-haluin lang natin para hindi siya magbuo-buo. So, ang ilalagay ko pong palaman ay may kamote po ako dito. Yung una ko kasing nilagay guys na palaman ay munggo. Masarap din yung munggo guys. Kaso nga lang hindi ako nakagawa ng video. Kaya ito gumawa ako ng video para matutunan nyo kung paano gumawa ng palaman. So yun lang. Pinaghahalo-halo ko lang para hindi siya magbuo-buo yung ating palaman. Halo-halo lang guys hanggang ganyan na siya. Oh, sticky na siya. Konti. Halo pa rin ang halo. Pwede natin ilagay yung ating palaman para maging mix talaga yung flavor ba at masarap yung ating palaman. Ayan, mix lang ng mix guys hanggang madurog, mag-mix, mag-combine na lahat ba. Halo pa rin ang halo guys, huwag tigilan paghalo para masarap yung ating palaman. At ayan, naging sticky na siya guys, parang dry na siya. Ayan oh. Sige pa, halo pa konti, konti na lang. Ayan, nag-dry hanggang nag-dry na nga siya guys. Ganyan oh, sumasama na siya. Okay na yan guys, pwede na natin hanguin. At yan, glutinous rice powder natin yan. Nilagyan ko lang ng tubig. Ayan, at saka, pag ganyan yung texture niya guys, okay na yan. Ayan, magbilog-bilog lang tayo ng ganyan. Depende na sa inyo guys kung gaano kalaki ang inyong bilog. Ayan, pwede po natin ito ipang negosyo guys. Pwede natin pang tinda. Pero di ko alam kung anong pangalan nitong ginagawa kong puto. <laughs> Yan ang ating palaman na ano na, nalamig na yung ating palaman guys. Ayan, nilagyan ko ng mani para masarap. Ayan, binibilog-bilog ko at ayan, nilapad natin kasi ilagay natin siya sa gitna. Ganyan. Alam niyo guys, ang sarap nito guys. Masarap din to pang negosyo. Madali lang ang glutinous rice. Pero yung palaman, matrabaho talaga. Kaya may tiyaga lang talaga. At napakulo tayo guys at ating i-steam natin yung ating binulog-bilog na nilagyan natin ng palaman. Comment nga kayo guys kung anong pangalan nitong ginawa ko. <laughs> Basta ginawa ko lang siya guys. Nakita ko lang siya sa Facebook. So kung nagustuhan niyo ang aking videos, please like, share, comment down below guys. Don't forget to like my page and follow. Thank you for watching guys. Sana nagustuhan niyo ang aking videos at may natutunan. Once again, Angelrem Vlog. God bless us all. Bye-bye. Mama, mama.